Shit! Ayan oh, gagalaw ya oh! Ayan oh! Shit!
Delikado pala.
Galing mo naman po, ate.
Wala po, sinabi.
Ali, mga kailangan po kayo yan. Kung ako niya po nung ating pulumuan.
Atin na, ini. Atin na.
Meron?
Atin niya? Ay, kaya ka na. Ay, atin niya! Ay, ay, ay!
Oh, mabilis na po rin ko, bro.
Ay, cobra po.
Maragula. Idol, maragula.
Makuna kami. Kita ko, bantan me kita. Bantan me kita.
Ano may lagi na ito, malalapit? Palong ka o nanu?
Barabla kasi.
Ha?
Barabla ken.
Idol, O mulay ko.
Atin po.
Mulay ko.
Away tato yo. Makakaya po, matud yo.
Matud.
Tayo.
Meron. Eh, chuting niya, kaya eh.
Alas na yung bakla.
Ayan, ayan. Oh, putang dala ko, bro. Paki ano po? Ay, oh, ayan, oh. Ay, shit. Ayan, oh, gagalaw ya, oh. Ayan, oh.
Distansya po, distansya.
Oh!
Dana? Na, oh.
Shit!
Delikado pala.
Ang galing mo naman po, ate.
Layo, layo.
Hoy! Distansya ka, no?
Cobra yo.
Cobra ni Idol ne. Cobra ini.
Data ko na. Eh? Alino nga yung manadamusak na na.
Ba?
Bingi ko eh.
Ol bingi.
Na, bigla kasi natutulog.
Hello? Hi!
No, marami na pong nakita dito.
Malamig po yung pwesto niya dyan eh.
Oh.
Pero sa nakapaikot, nasa kawayan, di natin mahuhuli.
Bakit po?
Masukal po yung kawayan.
Kaya ko, tama yung sinasabi ko sa'yo, Errol.
Pero bata lang,
Dyan sa saging, kasi malamig yung saging.
Kukuha kayo po mo.
Dapat patay mo na yung saging mo na yan.
No po. Pwede.
Di po totoo yung sinasabi ko, kuya. Dapat pinapatay na talaga yung saging na yan.
Pwede pong iwawalay tanim, huwag hayaan lumabong.
Dol, hello. Pero yung saging, mahilig yung bakla no, idol no. Oh, kagaya niyan.
<laughs>
Ito po, kalahati, ahas, kalahati tao.
Oo. Tignan bata.
Ang ganda ng bahay niya, oh.
Oo nga.
Kaya di po mapapansin kasi nakatakip po ito.
Ah, nakatakip yung
Tsaka yun,
Nakatakip,
dahon, no?
ang dami pang dahon na tinanggal.
nakaganyan.
Ayan.
Isa lang po yung nandyan.
Nakatakip po siyang ganyan.
Hindi, oh, tignan pa natin.
Tignan pa po natin.
Oh, lagi mo naman ako dyan, nag-ikot dyan, oh. Diyan ako lagi.
Ano lang po kasi, mga kalmado lang ako sa bibilang.
Ay, babating pala talaga niya, no?
Hey, ito po yung may-ari ng farm, si Heron.
Kaya pa natin.
Ron, dito ka!
Oh.
Nalilinisin na ni Papa para
Pero ako maging matabat.
kung sakali.
Ala po, masali yun. Hala ko na po din akilo. Paglako mo yan, tsaka eh.
Diyan na kaagad.
Ay po, matalik ka kanyan din.
Yan. Hindi naman siya kailangan patayin. Ano lang linisin. Kasi sayang yung saging.
Kailangan makabalad na.
Grabe yung ano namin biyahe. Tagal. <laughs>
Hindi mo kasi kaya luma na yung bakas, mga 3 days.
Luma. Saan yung bakas din?
Ano yung bakas?
Oo nga, bakas yan.
Ayan, oh. Pati posibleng Kenny pa. Duro yan.
Sa inyo po yung kabila din po.
Ka, iyan kanya po na ni dati, kin mintaya ki.
Ano po yung bakas na?
Po?
Hindi po yung bakas Kenny.
Apo to po paneya ken.
Ito po yung bakas niya, oh, ito. Patag.
Paneya po ken siguro. Hindi iya po luno kaya na kasi.
Kaya po parang yung gumay na ini, yung bakas.
Ah, pero bakas na po yan eh po ba salay kay manok?
Ini po. Ano po ito, ito? Tampatag po ito.
Oh.
Ito po.
Yung po sa ilalim.
Halwa naman po itang kita, ini dito kay tata.
Hmm.
Ay, ita.
May bakas siya. Ibig sabihin may ebidensya tayo dito sa lugar ni ma'am.
Opo.
Yeah. Meron pa siya sa kabila. Ayun guys, napansin namin dito sa lugar may ano, may kawayan pala siya. Ayan. Kasi talaga yung mga pinakabahay ng ahas. Kawayan. Gahanap muna ako. Tulungan ko papa ko. Ayan guys, may nakita akong bakas dito. Ayan, marami siyang taguan ng ahas. Ito rin, baka sabihin natin sa may-ari, paayos yun dito. So, may kawayan din dito sa ano lang, sa side.
Umuulan na. Sa lilong lang kami saglit. Yeah, meron din dito sa side. Umuulan na guys. Ayan. Dito. Sa kabila, marami mga halaman doon. Ayun guys, tapos na po kami dito sa ano, sa Porac, no, sa Balubad. And may nahuli po kaming isang cobra. Baka babalik pa po kami dito kasi yung sa kawayan, hindi pa po namin siya na ano, na check kasi sa kabilang bakod siya. Hindi po kanila yung ano, yung lugar. Ayan, see you again sa akin next vlog guys. Ayan guys, malapit na po kami sa eskwela. Ayan. Halos ano pala, mahalaman dito sa ano nila. Sa lugar kung saan papunta yung school. Si Papa. Dito pa lang, oh, maano na, madamo na. Mahalaman na. Tignan natin dun sa mismong eskwelahan kung ano yung itsura. Kung bakit may nakapasok na ahas doon.
Kahuli po sa masukal sa likod ng eskwela si Princess, oh.
Ma'am Ses, nakalaki.
Ayan, oh. Hindi na nahabol sa camera.
Talaga yan. Nun.
Ay, takin wari. Kinuha nila.
O itong maragul da pa yan, apantunde pa kaya.
Apantundo din.
Hindi kanya makawala yan.
Hindi, tatalnanan eh.
Tampalingan kay ngukob din na yun. Kaya mag...
Eh na talaga safe ka rin anak, lalo na din anak mo.
Malapit na yung lalagyan.
Tayan.
Ma'am Sis, pwede kang kaya nagbuntok na.
Ako papuntan kayo dito ang ano. Ayan, mas bilis tayo. Ano, pagtulong mo ka tawet eh.
O yun, yun, binilinan.
Ulan dito!
Kagala po sino na po yan.
Ayan,
Princess po, to sula po ya po.
Nakalapit na bunto.
Malati pa nga kanya niyan eh, ma'am.
Malati pa yan. Ma'am Princess po, tadugo malasakit kay Rugo.
Kaya po maglaban kasi nga andyan ko naman pumana sa
Nano ka no?
At saka napangatala na yun yung mamanasakit.
Ano ko po kapag ipang-handle ko, may tip.
Pero pag akong umawa ko dyan, kakagatin niya ako.
Sir,
Mahigpit yung hawak ko.
Grabe kayo, ang galing nyo naman.
Malaki yan.
Magaling la din.
So, kapatid na po itang mayakit ko na.
Kinuha ni. Kinuha na yung lalagyan.
Kamag-anak niyo.
Ikit itang keng kwarto mo arabulya pa kanina.
Ali po dito po nga chicken kwarto. Kasantingan lang mo.
Nilalaro-laro mo lang.
Yung pinapatahimik niya. Maano siya eh.
Ay, Diyos ko. Grabe siya.
Mahilig ko bitis.
Yan.
Shit. Tapos na lang, buntok kanya pa ang iba.
Ayun o si Sir.
So, yan na talaga safe.
Kinuha niya yung lalagyan namin doon sa sasakyan.
Kasi dakal na rin, di ba?
Shit.
Sir, kaya bigyan video, mga labukan.
Opo. Dinala niya mo po.
Kain talaga. Cobra kasi talaga.
So, daka.
Yung
Anggang apo, anggang 20 man po ako ken, sir.
Wa, anak ya pa.
Wala kaya pa yan.
Ano ba, panabuntok yan? Ang galing mo ito magsalita. Yaran. Wala na may kuha yung video. Ang galing.
Pwede mo na yung puntalan.
Opo.
Ito ka, nung tana ka, no?
Charis lang. Charis lang.
Insurance.
Charis lang.
Huh? Makakayapin na eh. Ano na eh?
Lalapad yapin eh.
Sisipo niya niya. Ano?
Diyan yung kaya, diyan yung antibiotic.
Eh, puta ka po yan, sir.
Ate, nasa mo na ako.
Pupusit na rin.
Ano niya? Aliwa naman din spitting kaya dyan.
Sana Kenny ka.
Kaya po rin. Spitting lang.
Spitting niya po niya?
Alam mo na.
Lumaw ka, Archie. Spitting niya pala.
Ano po kaya?
Google yan ang spitting. Kaya na ba?
Ano, nagsispit sila, no?
Tagal lang ito pagkita pa.
Siguro. Gigiliran ke. Angga na aku keta. Angga gulok ku beta.
Sinabi mong atin na ilabas.
Ha? Babakasan mu ne keta.
Ilang years na ako dyan.
Yung braso niya yung kaya niya. Oh.
Hindi po mawawalan ng ahas dyan kasi gubat.
Dapat yan malinis na, no?
Gubat.
Ma'am Princess, ay rugo po. Ba, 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 ba. Ko.
Ay, loko. Baka mas
Ayan, braso po yan.
May kain na po, may lukot siya. Kasi may
Halos makanyan kadagul.
Ganyan po kalaki talaga yung nagatan ninyo.
Uning ilang years na eh.
Wala mo naman gamat mu keng kaya, keng busbos po.
Ma'am, ali, ma'am. Ilang years na eh.
Pag po makanyan niya, hindi po manuktok. Pero kapag maka-stop yung makanyan, manuktok yan.
Ah, wala.
At siya maka-stop yun.
Tatara ka, Joe. Wala yung mga kanyang bitis, ha?
Oh.
Maliwalas pa yung mga ibang classroom, hindi po po na.
Okay.
Parada na rin yung litra.
Ng Princess.
Oy! Mabarog na!
Binigyan sa akin ang baboros ko.
Bawal eh, pero alayo ko.
Nakadikit na rin tanaman pa, oh.
Oh.
Nakadikit kasi yung halaman kaya lumilipat yung cobra dito. Palipat-lipat lang siya. Dapat lang nakaanong halaman. Kasi nakakaakyat yan. Kaya nakakalipat sa kabila. Dahil din sa mga halaman. Pati yung doon. Di ba? May mga halaman.
Puno ng halaman.
Ayan. Palipat-lipat lang. Nakakaakyat yung mga snake kapag ganun.
Nasa kabila. Ganito. Kung walang
Yun, doon. Dito. Tama. Lagyan ng screen.
Ah! Mangalkal kami kayo ni Poto matikang. Yes. Kini dalin kini. Marakakatay ko ang ubingan kini may kaya lukat ah.
Oh, ano po yun?
Oh, takal pala bakante loti.
Yung pong maliliit.
Palipat-lipat yan eh.
Oh.
Kita kalalam ka rin, Butch Kitty.
Lipat siya.
Yun yung sinasabi ko. Tignan mo yung mga halaman pa dito din. Kailangan maayos nila yan. Para
Kung malapit lang ako dito, papasok ang janitor.
hindi na sila lumipat yung mga snake. Galing doon, hindi nalilipat dito.
Oh.
Hindi na babalik dito. Pag nalinis, no? Kailangan sa
Saka po, wag po ngayon yung mga halaman na pader.
Nakadugtong sa pader.
nakadikit.
Kaya nakadikit. Labas-pasok lang sila. Kapag nakita mo, maya-maya wala na. Lumabas na.
Mabilis lang po sila, no?
Kasi yung daga aakyat sa halaman, lilipat. Susunod yan.
Diba ito, may punso. Ayun, may punso. May mga, maano po, mga halaman.
Yung po kasi nagiba to, nakatatlong ahas kaming maliliit dito.
Kapag ubandang ano, namimisa sila, June, July.
June, July.
Oh, pisa na po yan. Maraming maliliit na ahas nun.
Part of June na.
Oh.
Metong yamo pong cobra mamadagol. Ito man, alam sa video. Wala.
Tapos kaya pa po, bante na dun, sorry. Sir.
Ambet, ganing harap mo!
Kaya pa, ito, pwede yung pagbahay ng mga aso. Tignan mo parang maliwalas sa loob. Tapos hindi mainit.
Oh, hawakan mo. Hawakan mo yung video. Silipin ko.
Parang nagdo-documentary pa. Di ba maliwalas sa loob?
Oo, pero wala siyang bakas. Mga ugat. Ugat yung nakita ko. Ugat dito, mangga. Ay.
Ugat ng
Almendras.
Almendras.
Talaga yung kain. Ano, malayo na eh. Dakal da me nakikita ang kobrang madagul ito, pero
kaya po color orange.
Adi, yang kaya talagang potang, anya kasing itsu kitang pader mu kaya makalapad itang buntuk na makatalakad ya, talagang balu mu yung cobra. Pwede daw pong pasilip ini king gilid. Pagitan po ng ano, dalawang room. Ay, garden ng office. Pagitan niya kasi ay, singit yan.
Hawakan mo, sisilipin ko yung singit.
Ah, silip kita.
O, ali. Ito nang kiyan ka rin.
Ay, ito pa. Layo.
Ay, kay mani.
Layo, ayan, oh. Wala. Hanggang doon.
Ay, oh. Silip mo nga.
Wala. Wala siya. Saka dapat dito lang yung baka.
Dahil yung flashlight niya, mahaba yung flashlight niya eh. Yung liwanag. Sibat.
Ah, kaya tama din ang baka.
Apo, dapat dito yung magsunod.
Okay, ni pong gumilid ya po makanyan.
Kaya po kaya nilalamay na. Pero itong gilid na. Malam ko la rin po kasi rin.
Pero yun, baka siya ang malaki. Wala, talagang malayo siya eh.